Yo! Yo, what's up? What's up? Yeah, it's me again, Paparicks TV on the road. Yeah, have a blessed day sa ating lahat today, no? Kahit inuulan-ulan tayo, umaambon-ambon. Let's enjoy life, di ba? Kahit medyo inuaraw, inuulan, tuloy lang ang laban, eh, no? Parang may laban talaga, eh, no? Ano ba laban? Ano ba pinaglalaban natin? <laughs> Ooh. Well, today guys, no, bago natin simulan ang ating vlogs, of course, thank you so much to all of you guys, no? Sa mga patuloy na sumusuporta sa channel natin, sa mga patuloy na nagtsatsaga sa channel natin at napapadaan, at sa mga baguang mapapadaan, siyempre, thank you so much na rin sa inyo guys, no? At siyempre, dahil inuulan-ulan tayo ngayon, ano ba maganda pag-usapan? Oh, shout out. Oops, tayo rin. Shout out sa aking manugang here. Well, today guys, no? Shout out sa security na naka-on duty. Oops. Ngayon guys, no, pag-usapan natin ang ating new install handle switch, Honeywell handle switch, no. So, huwag ka na magtanggal ng helmet, ate, umuulan eh. Yan, no. So, ang ating bagong install na Honeywell switch. So, bagong kabit siya sa ating mot-mot, no? So, nakita na ko dito guys, nagandahan ako dito sa switch na to. So, both side pinalitan na natin, kaliwat kanan, no? So, hindi na nakahiwalay yung switch ng ating push start. So, nakasama na siya rito. So, pati yung hazard. So, isang switch na lang lahat, no? So, shout out kay Kulot sa nag-install nito doon sa shop na tinatawag na Moto Gear.
So medyo madugo din pala mag-install nito kasi hindi rin basta-basta. So may mga conversion talaga. So kapag hindi sanay talaga ang magkakabit nito, ang tendency is either masira yung switch na nabili mo. So my goodness, di ba? Sayang pag nasira. So kaya talagang dapat ipapakabit nyo to. Kung meron man kayong ganitong switch din, dapat ipapakabit nyo to talagang dun sa eksperyensado, sa bihasa, sa mga universal, no, na nagkakabit ng mga handle switch. So tinry ko tong dalhin sa ibang shop. So natatakot silang gawin kasi nga ang sabi, hindi para sila nakakapagkabit nito. So ang plano ko guys, kung talagang hindi maikakabit, no choice kung hindi tayo na naman ang mangingialam. Pero ang nangyari is okay naman, no. So yun, no, may nagkabit nga na isang actually maliit lang siya pero hindi naman siya bata, no. Yung height lang niya bata. Hindi ko na naitanong kung anong pangalan niya. Shoutout kay Kulot. Siya yung nagkabit nito. Nitong ating handle switch, yung Honeywell nating switch. So nung sinisimulan niya pa lang itong ikabit, eh, so napansin ko talaga na medyo napapaisip siya. Tsaka talagang pinag-aralan niya rin pala talaga to. So ilang beses na rin siya nakapag-install nito. So kaya kumbaga medyo nawala daw kasi yung pinaka-diagram niya, kaya medyo nangapa siya sa umpisa lang naman. Pero at the end, eh, talagang na perfect naman niya. So nung kinakabit niya pa lang to, nakita ko talaga na medyo mahirap kasi ang daming wire. Bukod sa maraming wire, may mga itatap-tap ka pa, no? So siyempre dahil yung naunang switch natin is universal din yon, no? Na pangalawang palit na natin yon. So ito pangatlo na itong Honeywell na to is medyo kinapaan niya rin yun, binaklas niya talaga, sinungkit-sungkit niya. So ang kagandahan kasi doon sa switch natin na isa na yon is universal nga din. So madali rin na hanapin, no. Ito kasi nung binuksan niya ito, nung chinek na lahat ng mga wire, eh Thai wiring daw to, kumbaga wiring ng Thailand. So familiar siya ron, so kaya hindi siya masyadong nahirapan, no. Tsaka ilang beses na rin siya nakapagkabit nito, no. Tapos yun nga, nung kinakabit niya na, medyo nakita ko talaga na talagang ang daming wire. Hindi talaga basta-basta. Kung hindi talaga marunong yung magkakabit, for sure, sigurado masasayang yung ano, masasayang yung tawag dito, masasayang yung wire, ay yung switch, no, masasayang.
Bukod sa masasayang, pati pera mo sigurado sayang. Kasi siyempre, konting pagkakamali lang eh, talagang may tendency masunog, no? Pero maganda yung wire niya, makakapal. Makakapal yung wire. So nung after niya nang ma-install, so yun, nakita ko ang kagandahan dito, no? So yun nga, nakita natin na ma-install na, all working naman to, pati yung mga ilaw, signal light, lahat, pati lahat ng switch functional. So ang kagandahan sa switch na to guys, may double safety siya. So pag hindi nila alam ang functional ng switch na to, so hindi nila mapapaandar tong motor mo kahit anong gawin nila. So ito, nakikita nyo to, yan. Yan ang pinaka safety measure niya, safety switch niya, no? So pag naka-off to, hindi mo talaga to mapapaandar. So yan, naka-on siya, nakababa. Tapos ito yung kill switch niya. Tapos ang nagustuhan ko pa sa Honeywell na to guys, no? Lahat ng mga tawag dito, lahat ng mga switch niya na naka-indicate dito sa panel na to is umiilaw. Nagbi-blink-blink siya, no? Lightning siya. So testingin natin. Ayan, no? Nakikita nyo? Di ba? Nagbi-blink-blink yan. Yan, no? Nag-ano siya. Lalo na sa gabi, maganda yan. Glow in the dark yan sa gabi. Glow in the dark yan sa gabi. So nagandahan ako sa pagkakabit niya kasi talagang pulido siyang trumabaho. So nagustuhan natin yung kanyang ano, pati yon yung ating busina. Lahat, so functional sa kill switch, sa hazard, so park light. Dati kasi yung park light ko nakahiwalay. Ngayon pinag-isa niya lang lahat. Pinag-isa niya lang. So after niya mapag-isa lahat, so yun, nakita na natin, no, na talagang functional lahat. Tapos sa isa pa, no, sa nangyari, bago natin pakabit tong ating Honeywell switch, so nagkaroon tayo ng encounter problem, no. So biglang nagloko yung ating rectifier. So nung pauwi tayo ng last day, biglang humina yung mga busina natin, tapos yung ating panel, yung ating tachometer is biglang mga nawawala-wala yung kanyang dashboard, no, yung ilaw tsaka yung mga indicator nawawala. So akala ko may problema na naman, grounded. So tinry ko palitan yung aking starter relay, baka si starter relay lang. So ayaw talaga. Pero pwede mo siyang paandarin, kickstart, pero pahirapan, no? Pero umandar naman, napaandar ko naman siya. So dinala noon natin sa shop. So shoutout din doon sa nag-check nung ano yung ating rectifier. Una, tinignan niyo muna yung baterya natin. So yung battery natin all goods pa naman. So nagcha-charge 12 volts pa naman. Kaya lang pag tumatakbo na tayo is nadidrain niya. So sabi niya, sira yung ano mo, hindi ko makakarga yung charger mo. So yun, nag-decide siyang, sabi niya palitan mo na yan kasi talaga hindi na ano yan. So yun, pinalitan natin. So ang nilagay natin is yung Sowar na brand, no. So sabi niya maganda raw yun. So which is sinunod naman natin yung gusto niya, di ba? Maganda nga daw yun. So kaya yun ang pinakalagay natin. So after nun, yun na nga, no? Eh akala ko talagang may dama na rin yung baterya, baka kako hindi na rin mag-charge, pero functional naman yung ating battery. So okay naman, nagpa-function naman yung ating battery. So gumagana na ulit yung ating push start. So yon, after ng pangyayaring yon na naganap nung araw na yon, woo! So gamit na natin ngayon tong si Honeywell switch, no? So maganda to guys kasi sa gabi, no, kitang kita nag-i-indicate siya yung mga bawat panel niya, bawat switch na may mga lightning, no? Lahat yun umiilaw. So may sarili palang ano yun, may sarili palang power supply yun. Akala ko once na kinabit mo eh dire-diretso na, hindi pala, nakahiwalay pala yun. So at isa pa, siyempre, yung ating ignition switch, hindi ko na pinagana. So nilipat na lang natin, tinago na lang natin yung ating power on switch, no? Push button na siya. So hindi na tayo nagano ng ignition switch. So ang mangyayari dito sa switch na, sa susyan na to is ano na lang talaga, tawag dito, panlock na lang siya, no? Hindi na natin siya gagamitin. So for the meantime or either for sure, nagustuhan ko naman yung switch kasi sana tumagal, no? So if ever na masira, palitan na lang ulit, di ba? Eh so mukhang tingin ko naman mukhang tatagal naman, no? So pinatago na natin yung ating switch. So general switch na yon. Kumbaga pag pinatay natin yon, parang ignition switch din. So pag pinatay natin yon, patay lahat ng supply. So patay na lahat ng supply. So para siyang ignition switch din. So ayun, no, pag ano tayo, no? Tsaka yung signal light natin, so lahat gumagana, no? So big shoutout ulit do sa gumawa ng ating Honeywell switch.
Thank you so much sa pagkakabit mo na maayos. Yon. So, ano pa ba? Tapos nagpalit na nga pala tayo ng signal light dito sa ating side, no. Dati litaw yan eh, ngayon hindi na. So, nilagyan natin siya ng magandang blink blink, no. Hindi naman siya blinker, talagang maganda lang yung ano niya. So nakalagay ano siya eh, round na round light siya. So pwede siyang stoplight, kumbaga under chassis light, pwede rin siyang ano, signal light. So ayun nga, ginamit natin signal light, no. So nakakabit siya ngayon sa atin. So meron pa tayo reserva na isa just in case na masira, di ba? Woo! Tapos ano pa ba? Ayun, nung matapos na yon, ang araw na yon, naikabit na lahat ng ating project, no. So nagustuhan naman natin yung ating switch ngayon kasi ginagamit na natin siya functional. Alright. Yeah. So, yeah. So hindi na natin nahabaan to guys, no. Bago natin tapusin ang ating vlog, sinerflex lang natin ang ating Honeywell switch today. At syempre ginawa na natin ang content, no. Dahil yun ang isa sa naisip natin content today. Oh. Pagkatapos natin yon, syempre tapos na, di ba? So, bago natin tapusin ang vlog na to guys, maraming maraming salamat muna sa mga patuloy na sumusuporta sa channel natin at sa mga baguhang mapapadaan sa channel natin. Thank you so much to all of you guys, no? Alright. So, siyempre, Paparicks TV on the road, the Papa Ball Rider. Yee. See you next ride. Ride safe, everyone.